Itong mga DA officials natin ay nasa loob na ng Jordan. So ano po ang kasalukuyang update, kasalukuyang kalalagayan nila ngayon dyan sa bansang Jordan?
May sinabi po yung Department of Agriculture na dumating sila Tuesday night. Actually, kagabi lang, no? Baka nagkaroon lang ng missed signals. Dumating sila nakapasok sa Jordan kasama ng bukod sa apat na DA officials, may 17 mga mayor, vice mayor, congressman gano'n. So 21 lahat sila. At nasa lubong sila ng ating ambassador mismo sa Jordan, si Ambassador Fred Santos. At kasalukuyan. By the way, nung tumawid sila, may kasama rin mga ibang scholar, mga ibang foreign scholar. Kasi mga scholar lahat sila, may 2-week course on agriculture, urban security, ganyan. Pero hindi na tapos dahil nga nagkagera. So, may mga German at ano-ano pang mga nationality na tumawid. Ngayon, sinalubong sila ni Ambassador Fred Santos, yung mga kababayan natin, dinala na sila sa Amman. So, in 1 or 2 days,
Okay.
maaring kung hindi today, bukas, makakalipad na yan. So, siguradong weekend nandito na sila.